Meron tayong viewers dito na nagtatanong kung saan daw ang connection dito para mapagsabay itong dalawang amplifier sa isang music. So dito idol, ang gagawin lang natin dito, ito muna tayo ano, sa selector muna tayo dito. So ang ating selector dito ng ating amplifier, naka-push on lang siya. So dalawa lang ang kanyang selector dito, selector A at saka selector B. So ito, naka-selector A na yung ating amplifier dito. Tapos itong pangalawa natin dito, ganito lang din ang selector nito sa harap. So naka-selector A rin dito, ito. So ngayon, dito tayo ngayon magko-connect ng ating audio input dito sa selector A ng ating amplifier. Ganun din dito sa pangalawa nating amplifier. So ito idol, napaka-importante ito para mapagsabay natin yung uh, signal dito, na magkaroon ng signal itong dalawa nating amplifier sa pamamagitan ng tamang selector input ng ating amplifier. So halimbawa, ito, I N B lang. So naka-selector A. Ito din yung pangalawa nating amplifier, naka-selector A na rin siya. So ganito ang gagawin natin dito para mapagsabay natin yan. So ito idol, no, hindi na natin ito alisin. Ipipix na natin ito sa ating dalawang amplifier, itong R C A Y splitter. So dapat mayroon tayo nito kapag dalawang amplifier ang gagamitin natin. So wala na tayong ibang hahanapin na connector dito. Ipipix na lang natin dito. Ipapakita na lang natin dito na pwede na itong uh, nakapix dito sa ating amplifier, itong dalawang R C A Y splitter na to. So ito na yung ating uh, isang amplifier. So ito, nakaselector A din siya dito, no? Itong ating A selector, tapos ito din yung ating A selector dito. So itong isang R C A natin, R C A Y splitter, dito natin siya ilagay. Ipipix na natin dito. Ayan, ito na siya, no? Tapos itong pangalawa, naka-selector A din ito. So sa selector A din tayo dito mag-connect. So dito nakapix na yung ating R C A Y splitter dito idol. So ngayon nakadepende na lang ito kung ano ang source na gagamitin natin. Cellphone, gagamit man tayo ng mixer katulad niyan, o gagamit man tayo ng D V D player. Ngayon magbabago lang tayo ng uh, connector. Pero itong R C A Y splitter natin, hindi na natin ito aalisin. So halimbawa, cellphone muna gagamitin natin na connection dito. Halimbawa, itong cellphone natin. Ito, so, ang gagamitin natin ng connector dito, ito lang three point five to dual R C A. So ito, nasa cellphone natin ang connection nito. Ayan, three point five sa cellphone, tapos itong dual R C A dito sa R C A Y splitter natin. So sabay yan idol na magkakaroon ng signal ito, dahil nasa tamang selector input tayo. Ayan. Ngayon, paano naman ngayon kung D V D player yung ating magiging source? Papalit naman tayo ng connector. Ayan, alisin na natin itong connection natin na sa ating R C A Y splitter. Ito, ito yung ating D V D player. So ang gagamitin natin dito, yung manggagaling sa ating D V D player papunta dito sa ating R C A Y splitter, itong connector lang, ano, uh, dual R C A male to dual R C A male, ano. Ayan. So ngayon, ito ang dalawang dulo sa R C A natin splitter.
Tapos itong dulo na to dito sa audio output ng ating D V D player. Ayan, yan ang magiging connection natin dito. Ayan idol, ano, sabay na po yan, tutunog yung ating amplifier dito. Ayan yung connector natin dito kapag D V D player yung ating source naman dito. So ngayon, kapag dinaan naman ito sa ating mixer, papalit naman tayo ng connector dito. Ang ating mixer mayroong T S or X L R output, so magpapalit tayo ng connector. Pero kung halimbawa R C A output lang din yung ating mixer, katulad nitong ating mixer na mayroong R C A output, ito. Ito siya, no? Ayan, record out. Yung output dito sa ating D V D player, yan, ito na ngayon ang i-connect natin dito sa output. Ayan, kapag R C A output yung ating mixer. Pero pag hindi, papalit tayo ulit ng connector. Alisin natin itong R C A male natin, ano, connector. Ayan. So ito na ngayon ang ipapalit natin na connector dito. Main output ng ating mixer, naka dual six point three five. Tapos ito ngayon yung sa ating R C A Y splitter. Ayan. Ito. Ayan lang siya idol, no? Ayan. Ganyan yung ating connection lang dyan kapag mayroon na tayong mixer. So nagpapalit lang tayo ng connector mula sa ating mixer papunta dito sa ating R C A Y splitter, ano? So wala na tayong binago dito ng connection. Pag dito, ang ating magiging source ay D V D player, ganito lang gagawin natin. Yan, tama lang setup na to. Magko-connect na lang tayo ng D V D player dito. Ito, papunta dito sa ating mixer. So ganito lang gagawin natin. Ito lang ang connector na to idol. Ayan, dual six point three five to dual R C A. Ngayon itong dual R C A, output dito sa ating D V D player. Left and right channel lang yan. Tapos itong dual six point three five, dito na yan sa ating six and seven input. Ayan. So yan yung ating connection idol. Napakadali lang. Sa dual amplifier na yan, sasabay na yung ating music dito. Ayan, splitter ang ginamit natin dito.